Ayun na nga. Buti na lang, pauwi na kami.
Wala na, finish na.
Ang lalim! Welcome to Pampanga! On the way na kami pauwi. Another one hundred thirty kilometers.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Pampanga pala. Nga pala, shout out sa ating bagong friend. <laughs> Calumpit Bridge. Morning! Snobbish. Ahon tayo sa Tabang. Going to Tabang. Yeah. Yun. Akala nyo pag long ride, walang trail ha.
Bola lang yan.
Ito. Trail sa long ride. Kalsada sa Bulacan. Buti nakabike tayo oh. Ha? Diretso na.
Umuwi ka na?
Yun oh. Alright. So, uy! Grabe, malalim. Malalim. Sige kuya. Kaya, kaya.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Ayun. <laughs> Medyo, medyo malalim. <laughs> Malapit doon, di ka sure kung may butas dyan o wala. Oh, ayun na nga.
I got a bad feeling about this.
Buti na lang, pauwi na kami. Ang lalim! Woohoo! <laughs> Ayun. Yak.
Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe.
That's all I can say. Yak. Kain muna kami. Mainit ah. Sa Bocaue na kami. Saka medyo kadiri na yung pakiramdam ko sa paa ko. Gusto magpalit ng tsinelas. Palit shoes. Nabasa. Ay nako. Comfy comfy slippers na. Ride out again. Ay, inaantok na ako. Ay, pagpatulog.
Shh! Sabihin mo, tulog na ako.
Pero kailangan pumadyak para makauwi. Ay, nako. Sa wakas, nandito na kami sa may L R T. So, susugin na lang namin to hanggang Quiapo. Tapos dadaan kami ng Quiapo. Siyempre, titingin-tingin lang. <laughs> Oh, Cavite na. Cavite Street. Cavite Street na pala eh.
No comment na po ako dyan.
<laughs> Ay. Konti pa. Ayan, sa Quiapo na tayo. Ay, hindi pa pala Quiapo to. Ah, lapit na. Recto. Ayan, Recto Street.
Five minutes later.
Ay, naku, mahal talaga sa Quiapo. Mahal pa din. Wala akong nabili. <laughs> Ito, uwi na kami. Ah! Jones Bridge. Here we go. Ganda ng Jones Bridge, ha? Oh. Kuya nagmumuni-muni. Eto na uli kami. Back to zero. Back to kilometer zero.
Parang kahapon lang, dito tayo. Kami ngayon sa Manila Bay. Silipin natin yung Dolomites. Hanap tayo butas. Oh. Hindi makita. Ayan, dadamot nila ang Dolomites. Ah, ayoko na. Ayoko nang magbike. Ayaw ko nang pumidal. Ang sakit na ng puwit ko. Pati ng tuhod ko.
Kamaingay!
Pahinga muna sa Baywalk. Ang naliligo. Parañaque. Hopya. Si Dominic na. Malapit na. Nine kilometers na lang ito. Ah. Yan, Imus na. Pagod na yung paa ko. Gusto ko nang sumakay. Sakay na lang ako. Mag-jeep na lang ako. Pagod na yung paa ko. Ayoko na. Yun, nakikita ko na ang Silyas. So dyan ako liliko, papasok ng bahay. At dyan po nagtatapos ang ating two-day adventure ng Imus to Pampanga at Pampanga to Imus. So, hanggang sa muli mga kabudol, ito po ang inyong Andy Budol friend. <laughs> Minsan nang bubudol, minsan naman ay nabubudol pa din. Noel. Ciao!